Ito yung malaking batwan. Yan. Uy. <laughs> Hinay la, pre. <laughs> Hinay na, pare. Ganito, kuya. Kinukuha yung batwan. Ah, hindi. Ito. Ito na lahat. Kuha ng batwan. Guys, so, magandang umaga. Nandito kami sa bundok. Naghahanap kami ng wild na batwan. Yan, kasama ko si pare.
Oo.
Pare Unang. O, Unang. Yan. Dalawa kami. Ako naman po si Rax. Ito yung dinadaan namin papunta sa kukuhaan namin ng batwan. Medyo mahirap yung daanan kasi makipot, tapos ano, maliit na sapa-sapa. Pero okay lang. Enjoy naman dito. Enjoy. Okay. Dito tayo. Hain, par. Oo, pwede yan. Ubod, ah, ito. Ubod ni pare. May nadaanan kami dito na ubod. Sagisi. Tawag dyan. Ulam. Yan yung panandaliang ulam dito sa bundok. Ayun yung inuubod na ni pare, oh.
Remembrance. Bago umalis.
Yan, oh. Ulam. Yun yung sinasabi dito sa probinsya. Mabilis lang yung ulam. Paghiram lang, ano?
Ang tulis, pag hiram.
<clears throat> Yan, binubuka niya na.
Bubuka.
<laughs> Binibiyak na lang. Parang iba yung bubuka eh.
Ganyan pagbubuka.
<laughs> Biyak na lang. Bundok. Ayun. <laughs> May swimming pool dito, guys. Libre ligo. Lalim.
May malaking puno.
Panghiram man ini kita no.
Malaking puno. Malaking puno. Ha? Sige po.
Panghiram man ini sundang. Itong buwangan.
Aray ko.
Ito kay matarom.
Ha? Ay, kakatakot dito guys. Oh. Parang, anong tawag ito, pre? Mabulo?
Dulo. Pagtigan na kanya magpapayag.
Huh?
Kaya nila gabi.
Parang nakatakot.
Ano?
Oh, laging gabi lang dito. Sa punong to, buyag. Tabi-tabi po ha.
Wala.
May kiraan lang.
Taga di bayo kami. Taga
Taga dito lang kami. Tabi-tabi po.
Anong tatay? <laughs> Anak ako ni Kuhan, Baldemar Gihap.
Ha? Uy, ayun. <laughs> Karadlok.
Anak ako ni Istong. Anong Istong? Ang kawatan.
<laughs>
Ahawanan.
Suit-suit lang. Ito na si pare, mabilis. Ba talaga pag expert?
Nakaano talaga sundang na mataron. Nakakakupuan talaga sundang na mataron. Dito biya ang tumigbas.
Hihi.
Man, amin sundang ni Lapu-Lapu.
<laughs> Lapu-lapu. <laughs>
Pinamana sa akin ni Tiyo Lapu-Lapu.
Yun. Yun ba yung batwan yun?
Ha?
Ayun. Ayun o.
Ha? Dito. Liis man ito. Iwan. Liis man iwan. Ah, di. Di la.
Oh, lusot-lusot kami sa may mga balokaw eh. Sa mga baging. Protektahan mo lang yung mata mo baka matusok. Tusok ng ano. Si pare na una na. Mabilis talaga yan. Ngayon ito, kumuha ng batwan. Maghanap. Talagang wild lang to sa bundok.
Hirap ba?
Bihira lang po to tumutubo sa
Hirap.
lowland.
One.
Sabi, nasa highland po ito tumutubo. Sa mga highland.
Di basta-basta yung paghahanap nito. Nakita na si pare na may bunga na batwan. Andun siya sa unahan. Ako naghihirap pa. Ha? Ano, par? Yan, ang laki. Ito yung malaking batwan. Yan. Uy. <laughs> Hinay la, pre. <laughs> Akyat na nila, pare.
Sangkay la kita, sangkay la. Ay, la ko, anay.
Paano mo na nakita mo may bunga?
Ha?
May bunga?
Tuntun.
Ang galing mo, no? Linaw ng mata mo.
Ha?
Linaw.
May wiper kasi.
Ay, hinay la, pre, ah.
Aray. May wiper kasi.
Ito na si pare sa taas. Ito yung itsura ng puno ng batwan. Sa mga nagtatanong, yan, wild lang talaga po ito sa kabundukan. Bihira lang po kami makakita sa lowland. Tulad po nito, itong tinubuan na to sa paanan na to sa ano, malapit na sa tuktok ng bundok. Itong tinubuan na to, tingnan nyo, taas na doon. Bangin na. Yan po yung ano, dito natubo yung batwan. Sa mataas po talaga to na lugar tumutubo. Karakteristik na niya dito sa area na to. Bukid-bukid talaga. Taas, oh. Natural, oh, dito lang talaga sa natural talaga sa taas.
Natural habitat.
Na si pare tuktok na. Shoutout sa lahat na nagpa-follow dito sa page. Page.
Oo,
Namumukad na?
Oo.
Namumukad pala iya?
Oo.
O, nagsisimula mamulaklak na. Yes, sir!
Sa, diri yana season gud kay
Hindi season ngayon ng batwan. Ito, oh. Sinungkit na niya. Yan. Sumabit.
Kita mo? Oo, ang gudti-gudti pandulo. May damay nga, eh, pero saan nila ini mga
Oo. Dito kami nakaisang sako ni pare. Dito kami nakakuha ng isang sako dati.
Ah, dito ka nagkuha?
Oo. Ng kuya mo? Dito yon yung nakapost sa page ko. Dito yon guys, yung nakapost sa page ko. Dito kami nakakuha ng isang sako. Ano po yon, season? Season ng ano, pamunga ng batwan.
July, mga ganon.
May.
May.
Abril.
<clears throat> Pulot tayo.
July, sige pa July.
Ipunin lang natin dito. Talagsala, no?
Ha?
Talagsala, no?
Talagsala la kay.
Yung texture niya, guys, oh.
Batwan, ira istoryahan, diri bago.
Itim. Parang ano siya, yung kamagong na puno. Kumbaga tawagin kamagong. Ito siya. Kapamilya ng mga mabulo. Itim. Parang uling. Tarik. Yun. Kaya laki ng bunga.
Pero bisan ko ano mo la,
Yung si pare hindi natatakot umakyat ng puno. Wah, shoot! Ang galing ah.
Ito na. Ito rayo.
Wow, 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 wow. Ganito, kuya.
Hinog na nga ni
Kinukuha yung batwan.
Par.
Ay!
Kaya
<laughs> Ito yung may stopper. Bubutang na namin sa one plastic. Lalagay na. Ito. Dami ito. Pag di ka expert sa pag-akyatan, huwag ka na sumubok. Minsan kasi yung mga sanga po nito, ano, marupok yung sanga, yung marurupok.
Ito na lahat ng nakuha ng batwan. Diba? Ayun, nakahanap pa siya ng ubod. May dala-dala pa siya isang ubod ng sagisi. Eh, sagisi. So, hanggang dito na lang yung video ko. Uwi na kami.